Ah, mapagpalang hapon po mga ka-agri. Ayan, binigyan po tayo ng magandang blessing ngayong hapon po na to, no? At tayo po ay nagpaani na ng ating palay na ang variety po ay two one six. At sa ngayon po ay nakaani po tayo ng seventy-four kaban po, no? Na ang binhi po natin ay tatlong kaban. Ayan. Ayan po, nakakariyada na po tayo mga kaya, mga ka-agri. No? Binigyan tayo po ng magandang blessing kahit hindi po tayo pinalad ngayon sa, ah, sa sibuyas, ay pinalad naman po tayo ngayon sa pag-ani po ng palay. Ayan, maganda po yung ating inani po mga ka-agri, ano. Ah, ang palay po ngayon ay makukuha po ito ng twenty-four po, no, anim bukid. Kaya kahit papano po makakabawi po tayo ngayong, ah, dayatan kasi maganda po ang presyo, maganda po ang ani, no. Ayan. Ayan mga ka-agri, ano. Hindi na po masama yung kumita po tayo ngayon ng, ah, sixty thousand po sa, sa ating palay po, ano. Kasi po, ah, tumitimbang po ito ng sixty, ah, sixty kilos per sako po. At ang presyo po ay twenty-four. Abutin po ito ng one four sa isang kaban po, no, mga ka-agri. Ah, ito po yung pambawi po natin sa nalugi po natin sa sibuyas. Ah, ngayon lang din po tayo kumita ngayon na sa palay. Nung nakaraan pong, ah, tagulan, ah, even lang po ang ating, ah, ah, inani po, no. Kumita po tayo ng onti. Pero po ngayon ay maganda po ang kita po natin sa, ah, ngayong dayatan po, no. Ayan. I-share ko lang po mga ka-agri, no, yung ating inani. Ayan, nagkakaryada po tayo ngayon. Papakaryada po tayo ngayon. Ayan. Ayan. Ayun lang po mga ka-agri, no. Sinishare ko lang po yung ating, ah, inani sa palay mga ka-agri, ano. Yung luwang po na yan ay naka seventy-four mga ka-agri. Ayan. Ayan. Nakaryada po tayo. Karyada po natin. Ayan. Magandang blessing po ang binigay sa atin ni Lord. Kahit paano po makakabayad po tayo ng onting, uh, di, uh, onting utang sa nakaraang sibuyasan po, no. Kahit di po tayo pinalad sa sibuyas, pinalad naman po tayo sa, uh, inani po natin sa ating, uh, palay mga ka-agri. Ayan, kaway-kaway po mga ka-agri. Ayan po, maganda pong binigay sa atin ng Panginoon. Uh, kahit pa paano po, ano, uh, kumita po tayo ngayon. Naka seventy-four kaban po tayo. Average po ito ng sixty to fifty-five per kilo po mga ka-agri.
Ayan.
Ilan na ba yan, ano? twenty-nine. twenty-nine? Ilan to, ilan to lahat? twenty-four? Eh, thirty.
Ilan na ba? twenty-nine andun eh. Eh, may kakarga nyo ba itong dalawang ko na to?
Walo, walo, walo na lang. Walo. Hindi ka lang pumunta natin mamaya. Ano mayaman?
Ayan mga ka-agri. Ah, magandang blessing po ang nangyari po sa atin ano.
Oy, no. Vlog!
Oh, ayan oh. Ay si Poklong. Poklong. Ayan mga ka-agri. Ito po ang sinakyan natin, yung pugpog. Pugpog po. Tapos po yung Farmall. Ayun lang po ang sinishare po natin ngayong hapon mga ka-agri ano. Pinabigyan po na ng magandang blessing ng Panginoon. Yan lamang po at maraming pasalamat. Magandang hapon po sa ating lahat mga ka-agri.